Naka-on na?
Are.
Bilang, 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 bilang.
Re, sige lang. Sige lang.
Ah,
Nawala mo kwarta sa GCash, twenty-four mil.
Hoy, wala ka pa ka-short!
Oo.
Wala ka pa ka-short!
Oo, sige.
Wala ka pa ka-short!
di ka man sa
Sige.
Kuya, bulig na nong! Nong, bulig na nong!
Are. Wala kang ano.
Nisakyan ko din nila, nong!
Oh, sa naka-video, ikaw ang kapanakit.
Nong!
Ikaw ang kapanakit. Ayaw gawas kay pulis ta.
sinupod mo diyaw, may upod dyan eh, why? Ha?
Naging katuan kami diya. Nagpakasya lang kuya siya two thousand.
Na, dili two thousand, ma'am, eight thousand kay bali di mo
Pare na?
Ay, thousand gani.
ingon.
Sa? Sa?
Wala pa ko katapos ang
Kulod?
Dali kayo ka, dali kayo ka makadilit sa app, ma'am.
sa imo.
Kauban kamo, boss? Kamo kauban?
Mismo sa Play Store, gidelete ni ma'am sa
Ha? Kamo kauban? Ane?
Par, in rintahan ba? Sa Bacolod mo? Sa Bacolod?
Wala ka, right right.
Hmm. Are.
Ha?
Are, kita ka sa ano? Sige, kita ka sa live. Naka-live ka.
Kilala mo na hindi? Kilala mo na eh.
Gcash na gisindang eh, di na niya kami.
Tapos, ano ay kumpara mo, ano, sakyan?
Damo damage, damo yung balay andre.
Ay ka na, hindi pa? Ano, alat taxi mo?
Sige lang.
Ha?
Okay guys, ito. Uh, lesson and learn na dito, no, sa mga nag-GCash. So, uh, tingnan nyo naman ang video. Uh, huwag tayong magtiwala kahit sino guys. Sabihin natin na uh, ako na mag-insert sa number, baka magkamali daw. Yan. Huwag tayo maniwala kahit sino guys. Pag ganyan, uh, halimbawa, tingnan nyo itong nangyari sa kanya. Uh, after niya na i-send ang amount sa GCash sa loob sa kanyang account, dinilit niya ang application ng uh, GCash. So ito, modus niya to talaga guys. Modus to, ganitong uh, modus operandi dito sa ganitong sistema, no? So mag-ingat tayo yung mga lahat na nag-GCash. Kailangan wag natin ibigay sa customer natin yung mga cellphone natin na ginagamit natin, no? Kasi ito, tingnan nyo, after na niya na-send ang amount, so dinilit niya kagad ang application sa GCash. Mabuti nga lang hindi siya nakaalis kagad. Tapos ito, uh, ang huli nito, update, maganda kasi nabalik po ang twenty-four thousand na pera kasi uh, na-trap siya dito. Nandito rin ang asawa sa yung babae nito, yung tindahan nito. Dito lang to, hindi na malayo sa shop natin, no? Kalapitan lang dito sa Bayawan City. So iwi, ingat-ingat tayo sa mga nag-GCash. Uh, ito, kailangan aware tayo na hindi tayo magiging katulad nito. Huwag natin ibigay ang uh, cellphone natin sa customer kasi limbawa yan, pag after niya na isend, dinilit niya kagad ang ano, ang application ng GCash. Hindi maganda kasi na-trap siya, hindi sila nakaalis kagad. Kasi ito galing pa to sa Bacolod eh. Tapos nagtataksi lang dito. So ito, modus operandi talaga to. Kaso dito, hindi siya Medyo minalas siya dito, hindi siya umubra. Kasi after na na-send, na corner siya kagad dito sa tindahan na ito, no. So ingat-ingat lang. Ang kagandahan lang nito, ang update nito, ang last uh, update nito, dinala sila ang cellphone, pumunta sila sa dumating yung police, tapos yung dalawang cellphone dinala, tapos doon sa police station. Ang ending nito, nahingi ng sorry, nahingi yung patawad tong babae nito, itong Ilongga na to, yung scammer. Nahingi siya sa tawad sa may-ari ng tindahan. Tapos sinauli niya ulit ang twenty-four thousand na kanyang uh, naisend sa kanyang cellphone. Okay? So ito, lesson and learn. Huwag na tayo mag uh, tiwala kahit sinong mga uh, sabihin na magkukunwari na ako na lang mag-enter sa cellphone sa number ko, baka magkamali. So wag na wag natin gagawin guys. So wag natin ibigay, magkatiwala kahit sino na sabihin nito na ako na lang mag-insert sa number, baka magkamali sa GCash, lalo na sa GCash. Kasi nangyari nito, yun nga, after niya na-send ang amount sa kanyang uh, account, dinilit niya ang application sa GCash. Maganda, hindi siya nakaalis kagad. Nagtataxi pa naman to, nakaabang. So pag nakaalis, sana swerte lang, hindi kagad nakaalis to, tapos na trap to ang uh, scammer nito. So ito lang, dapat ingat tayo sa mga nag-GCash yan.
Hindi ang GCash iyang gisinta.
Dali kayo siya nakadilit sa aplikado niya.
Nganong gi-delete niya imong apps?
Hindi wala gani ko kabalo ni. Yang gidilit na yun ako. Tapos paglanton ako, naigatik sa ako, na kasi ng twenty-four thousand nine hundred.
Kilala mo na siya, hindi.
Pero ma-open pa nimo mo GCash.
Ha?
Ma-open pa nimo.
Open na ako, wala na yung unod.
Ulod na siya, kumpare ako.
File ko sa inyo kaso.
Sadya kita. Sadya kita. Sadya kita sini.
Wala ka sa ebidensya.
Ibalik ang twenty-four thousand.
Wala, mamaya ko sa agad sa
Ibalik ang twenty-four thousand.
Bayad ka na? May transaksyon mo sa Bacolod, pagkatso din na yan, no?
Hindi ko pa pamakutan, hindi ka pulis.
Hindi ko pulis, tiyan na pamangkot, tamang ka.
Ha? Wala ta ang pulis kay para mabalaan nyo kung tuod ang ginambal niya or hindi. Hindi ka mo magambal ha.
Kamay na ka, no? Ay.
Ayaw ko bilang abe, di na siya maano, absulto og dili na ikwan. Ato ni gastuhan eh.
Kay na pa ko gambal sa inyo, pamati ka mo danay. Kay nasend na ang kwarta sa GCash, pwede na mabalik sa inyo, pero ginamo nyo ko ni.
Paano di mo mabalik?
May bago na.
Dili imo ang GCash imong gisindan!
Wala pa ko katapos ambal sa inyo.
Paano di mo mabalik ang kwarta?
Wala ka pa, way pa ko kambal kasi di ka nabi kakwan.
Wala, ma'am! Wala, ma'am! Gapaglat ako sa imong kamot!
Gahambal ko sa imo, wala pa ako mamagambal, dali lang gid.
Wala! Wala kay gisulti na ako C C T V, oh! Na ako C C T V.
O, o na, C C T V ka muna.
Taga Bacolod ka gali ha.
May ano ko sa inyo nga.
Abot ka mo rin pa scam sa Bayawan ha.
Magpahilot ako.
Abot ka mo pa scam sa Bayawan.
Bacolod ka, ha?
Taga Bacolod ka. Abot ka pang scam.
Why pa? Ito kayo na pulis? Why pa?
Way pa man abot ang pulis. Natawagan to day.
Why? Taxi ka na eh, kumparo.
Hindi na wala naman ako.
Are oh, sir ako. Tsura yan. Ito kay ano, video.
Ngano ngano siya mo gipag ngano nigulit sa imong cellphone?
Di naman siya kasi ako limutan kay kasi sa'yo pala ko na sir.
Putang ina.
Oh.
Putang ina ha.
Inatak mo siya ang cellphone mo na yaw.
Wala siya nagatag sa ako niya, ha?
Wala ya pag pinuputang imong gigulitan akong cellphone.
Ikaw.
Na C C T V ta, nata C C T V.
Wala na kasi ako butang diri.
Eh, nagani kay na ko. Nakita ko kita kay na siya.